Hello, hello, hello. Good afternoon. Galing ako sa aking errand na talagang pinahirapan ako ng parking na paghanap. So ito, medyo malayo-layo yung aking na parkingan, but at least hindi ako matikitan, <laughs> which is like ninety-one dollars. So ito, paalis pa lang ako papunta sa another errand. Alam niyo naman, ito ang aking trabaho na palaging nasa kalsada. Kaya yun. At uh, habang nagda-drive, naisipan kong mag-record uh, ng tungkol sa bakit maganda na pumunta, magtrabaho, or mag-stay, tumira sa Canada. Guys, alam niyo ba na noon, bago ako dito pumunta, that was nineteen ninety, ninety-nine. So, pa twenty-five years na ako guys sa, sa ano, sa May. Ay, sa May. Yeah, yeah, sa May ten, ano na ako guys. Uh, twenty-five years na ako dito sa Canada. Kaya, magsi-silver anniversary na ako dito guys. Pero, yun nga, ang sinasabi ko, bakit maganda ditong tumira sa Canada or magtrabaho? First, yung benefits. Ano ba ang benefits natin kung tayo ay magtat- nagtatrabaho dito? Okay. Noon, una, is may program silang tinatawag na caregiver program na yung mga pumasok dito na may mga pamilya, after two years, mag-apply na sila ng kanilang permanent immigrant, is makukuha na nila ang pamilya. Yan ang uh, caregiver program, which was, um, naalis na yon at ngayon naman ang offer na lang ng Canada ulit is yung working permit at skilled workers. So yun na lang ang offer ngayon. Pero at uh, student, student visa, which is na, yun ang pinakamadali. Kaya nga lang, medyo gagastos ka. Pero yun ang pinakamadaling makapasok dito. Which is, uh, lilinawin ko rin na kung inaakala ng iba na nakapasok kayo dito as a student, pwede na kayo magtrabaho, nakikita kayo. Mali. Kasi pag student kayo, allowed lang kayong magtrabaho ng twenty hours a week to support yourself. Kasi nga, once na student ka, Kailangan may pundo ka. Kailangan magrenta ka ng sarili mong apartment unless may tutuluyan ka na makikishare ka, much better. Pero kailangan mo ng sarili mong pocket money, gastusin. So, ang iba talaga nagtatrabaho. Pero, yung iba hindi nga happy dahil yun nga mga ano, yung naiisip nila na pag nakapasok dito na student ka, student visa, is makakatrabaho ka na, na mag-earn ka na, na pwede mo nang matulungan ang pamilya mo sa Pilipinas, which is wrong. So, yun ang uh, pinapaliwanag ko guys, na iba yung pagkakaintindi ng iba tungkol sa pagkakaroon ng student visa. Okay, balik tayo sa yung mga nauna na nag-caregiver. Ako, pasok ko is caregiver. And of course, nag-study ako, nag-aral ako dito to upgrade. You know, para naman uh, hindi na lang naman tayo katulong. But anyways, ang pagiging katulong dito, housekeeper, kumbaga, ang tawag nila dito is house manager, which is a profession yun guys. Kasi meron tayong break, meron kaming break, eight hours ang trabaho, at may overtime pag nag-exist ang trabaho, ang oras ng trabaho. Pasensya na guys, kasi <laughs> mainit, so kalahati ng mukha ko ay mainit. But anyways, continue tayo sa pinag-uusapan natin na yung pagkakaroon ng working permit dito, na pagpasok mo, is meron ka na agad benefits. Una, meron, magkakaroon ka na ng libreng hospitalization. Kaya nga, once na may papel ka na dito, una, unang kukunin mo is yung social insurance number at yung iyong um, medical card. Once na meron ka na niyan, na kahit work permit ka, is covered ka na ng free hospitalization. And besides, huwag kakalimutan din na kumuha ng life insurance. Kasi karamihan, trabaho lang sila ng trabaho, hindi sila kumukuha ng life insurance. Dahil, dahil kung may mangyari, dahil marami nang nangyari dito sa Montreal, pag may nangyari sa mga workers na naaksidente, nabundol, namatay, kawawa ang pamilya. Kasi, uh, sa bagay, kami dito, yung mga organizations, nagtutulong para maiuwi yung bangkay. Halimbawa, kasi marami nang nangyaring ganitong ganyan, na walang mga insurance. So, kasino naman yung ano, maitutulong ng Filipino community, di ba? Kaysa kung may insurance, assurance yun or security yun ng pamilya. Kasi in case may mangyari sa'yo, kung one hundred thousand ang insured mo dito, may mangyari man sa'yo, merong makukuha ang pamilya mo na four million in peso na yon. So, hindi na mahihirapan din yung pamilyang maiiwanan. So, Kung may mga nakikinig dyan na mga <laughs> workers na nandito sa Canada, please, unahin nyo ang pagkuha ng life insurance. Kasi dyan ang nakataya ang security ng pamilya natin, ang ano ng buhay natin, kung baga, para may mangyari man sa atin, secure na rin yung maiiwanan natin sa ating pamilya. Hindi yung ibig sabihin na iisipin pa rin natin yung isip ng mga uh, matanda sa atin na pag kumuha ng insurance, mamamatay na. No. Pag kumuha tayo ng insurance, is security yan sa ating pamilya. Security yun para sa atin. So, itong sa unang ko, <laughs> natutulog kay binusinahan na. Pati tuloy ako na parang binusinahan na nga sa likod ko. But anyways, <laughs> balik tayo sa kwento ko guys. Sa sinasabi ko guys. So, it's a real talk na talagang nangyayari guys, especially dito sa Montreal. Marami nang nangyari na naaksidente, namatay sa sakit, walang mga insurance. So, Filipino community ang tumutulong, ang embassy tumutulong kung paano maiuwi yung bangkay. But yun nga ang sinasabi ko na we need insurance sa ating sa ating buhay, sa ating pagtatrabaho dito sa Canada. So, yan ang pinaka-importanteng dapat tandaan natin guys. Kahit saan mang bansa, kung may nag-o-offer ng insurance na nakapasok kayo, kumuha kayo. Kasi yun ang security natin at ng ating pamilya. Now, go back to bakit magandang tumira dito sa Canada or magtrabaho. So, number one benefit is yung pre-hospitalization nga. Yung pangalawa is yung, alam ko ang iba, uh, parang ayaw nila magbayad ng tax kasi nababawasan pa yung kanilang income dahil na binabawasan ng tax. Pero hindi nyo ba alam na yung tax na yan is napupunta, halimbawa nagkasakit ka, pwede kang hindi magtrabaho ng eight months gamit mo yung employment insurance na kinakaltas sa atin sa mga sahod natin. Sa mga sahod na ng ano, ng mga worker, kinakaltas yun, automatic. Para kung magkasakit ka, pwede ka mag-apply ng employment insurance na hanggang eight months na hindi ka makatrabaho is may, uh, which is eighty percent ng sahod mo ang ibibigay sa'yo. Yon. At ang iba, pwede kang mag-sick leave, babayaran ka din. So, depende na lang yan sa company or sa amo nyo. Pangalawa, kung may pamilya ka na nakuha mo, ano ang benepisyo ng mga bata? Merong child benefits or child care benefit na tinatawag na pag pinasok yung bata sa daycare, may supplement ang government na ibibigay sa magulang.
Isa pa, merong monthly allowance na ibibigay ang government at merong every three months na ibibigay na another, uh, another um, amount ng pera na para sa bata. So, uh, ewan ko lang kung anong tawag doon. Basta kasama yun sa child benefits. So, um, yun ang naano ng uh, mga magulang nakukuha. Pero, depende rin yun sa income ng magulang. Tulad ko, dahil medyo mataas yung sahod ko, nung nakuha ko yung mga anak ko, age ano na sila, uh, age sixteen at eighteen. So, yung eighteen, hindi na siya nakatanggap ng monthly allowance. Pero yung bunso ko, dahil ano siya, sixteen at the time, nakakuha ako ng allowance, which is, which is yung minimum allowance ng bata. Kasi, uh, di-, depende nga yun sa income. Eh, medyo mataas yung income ko at mataas yung hinuhulog din ng amo ko sa aking ano, sa aking mga benefits, kumbaga na kinakaltas. Kaya, um, yun nga, minimum lang yung nakukuha ko. Kung yung iba nakakakuha ng two fifty, three hundred, four hundred, ako is nakakuha lang noon ng one hundred. So, masaya na ako noon kasi para kahit papaano, may one hundred dollars na mapupunta sa anak ko na ano niya, na allowance. At, uh, isa pang benefit sa mga bata, kung ang bata is, uh, hindi pa siya, I think twelve years old, uh, correct me if I'm wrong, kung twelve hanggang twelve years old yung, uh, pre-dental sa mga bata. I think ten or twelve, hindi lang ako sigurado guys, pero nasa age bracket ng ten or twelve. I'm not too sure, but ganun ang ano dito guys, na pag nag-ano yung mga bata, nag-edad na ganun, is pwedeng mag, mag, uh, ano sila, libre sila sa dental. And then, pag, uh, ano na, more than ten na sila, is, uh, pwede nang i-ano ng magulang sa, depende sa company o anong tinatrabaho na may covered ng ano, dental at medical yung magulang, yun, pwedeng ipasok yung asawa at anak. Okay, so dalawang benepisyo na. At pangatlong benefits, para naman sa mga seniors. Meron na ring seniors allowance, meron ding pensyon. Ang kagandahan dito, pag nagbayad ka ng pensyon, pag age mo ng, ay, pag nagbayad ka ng pensyon, I mean, pag nagbayad ka ng tax, at the age of sixty, meron ka ng pensyon na galing sa province, provincial pension na tinatawag.
At pag edad mo naman ng sixty-five, ang pensyon na makukuha mo is galing sa federal. So, bali dalawang pensyon ang nakukuha ng regular worker dito. Pero kung nagtrabaho ka sa ospital, nurse ka, or yung ibang company, meron silang additional pension, kaya nagiging tatlo. Uh, depende na yun, uh, kasi nga sa contribution. So, the more na nag-contribute ka, mataas ang makukuha mong pensyon. Pero kung ang contribution mo lang is minimum, minimum pension din ang makukuha mo. Ganon ang ano dito guys. So, yun lang ang mga pinapaliwanag kong makukuha nating benefits sa pag napunta kayo dito sa Canada. At isa pa pala, uh, yung uh, additional na benefits na makukuha ng isang ta ng isang worker dito, kung gusto nilang mag-aral ng full-time French, may allowance din yon. So, habang nag-aaral ka, meron ka pang allowance na makukuha sa government. So, ganun ang ano dito guys. So, ganyan ang kagandahan dito na pag nag-aral ka is, pag nag-aral kang full-time ng French is magkakaroon ka pa ng allowance. So, isa yun sa kagandahan dito guys. Ako nga, uh, ako nag-aral ako ng French but hindi, hindi ano, hindi talaga, hindi ako nag full-time kasi nga, nag-i-sponsor ako ng mga anak ko noon. Kaya kailangan ko magtrabaho ng ano, Saturday, Sunday, nagpa part-time ako. Pero, ano, ah, uh, naka ano din ako, um, natuto din ako, naka level two din ako. So kahit papaano, hindi na ako mabenta pa ng French eh. Pero yon, kung nag full-time din ako, parang asset ko na rin yun na makakuha ko ng full-time na ano, bilingual ako. Kasi dapat dito bilingual ka para isang asset mo yun na makapag, makakuha ka ng magandang trabaho. So, yun ang isa sa mga kagandahan pag andito ka sa Canada. So, <laughs> yun lang guys ang aking uh, maiba-vlog ngayon na bakit maganda na dito mapunta sa Canada. Yun ang mga benefits pag andito ka sa Canada. Uh, actually, bawat province may kanya-kanyang program, but mostly pare-parehas lang ng ano. Basta kung regular worker ka, na naging permanent residence ka or naging citizen ka, ang makukuha mong benefits is, um, yun sa mga sinabi ko, makukuha mo yun. Kahit hindi ka mag-citizen, once na dito ka tumanda, makukuha mo yung pension. Ganun lang yun guys. So, I hope na may natutunan kayo sa aking vlog ngayon. So, so don't forget na i-follow nyo din ako sa aking Facebook account.
At sa aking YouTube account. So, yun lang ang ano guys. So, yun lang ang naikikwento ko ngayon na habang nagda-drive, nabanggit ko yung mga benepisyo na matatanggap pag kayo ay andito sa Canada. So, yun. Di ba maganda? Maganda ang benefits na binibigay ng government dito sa Canada. Kaya, kung gusto niyo pumunta dito, mag-ano lang kayo, mag-apply. Pero sa tamang agency or sa tamang tao na tutulong sa inyo na hindi kayo ma-scam. So, yan ang aking kwento for the day, guys. It takes me how many minutes? Um, it takes me how many minutes <laughs> na nagba-vlog? You know, it takes me sixteen minutes na nag-vlogs, guys. So, ayun. Ah, uh, pinapawisan ako, guys, kasi talagang mainit na siya. Pero, um, malamig-lamig pa rin ang simoy ng hangin, pero plus eight siya ngayon. Kaya, tingnan, nakabukas ng aking jacket. Talagang pinapawisan ako sa loob ng sasakyan. But anyways, thank you all for listening, guys. I hope you could share this one because it's coming from my experience sa Canada. So, thanks for watching. God bless everyone.